Dito uh, data uh, resolution tayo, it's actually a uh, uh, resolution endorsing DJ resolution the resolution net lang LMP. yung Ngayon, more than this, uh, thi isang kunyang panlalawigan yung Uh, data nga uh, resolution, it's requesting the NFA to set up multiple buying stations. Tapno uh, mas makagatang doon ako uh, adadot at adot paglakwan kaya hindi pinagikat DJ passport requirement at nalalisto no, para kadi gito yung tayong uh, da, makita tayo competitive price da. But uh, we added in our resolution also uh, requesting or urging uh, the NFA nga ingat nga to damit pay basit di jay pinagkatang tapno makatulong lata ka dito yung farmers yung kasi isuti ka na yung mang mga mangig yung ariri ka gitu yung uh, kakadwa yung uh, mannalon ka dito yung uh, agliglikaw tayo manin makidarsari takadakwa dakwa, dakwa, dakwa nagbabati preso ti pagay. Uh -huh. ba? Diba? Isong nga uh, uh sentiment nga solusyon ng tulong at so, isugat. Ano